Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon ang dekano ng seminaryo dyan ho sa St. Joseph Seminary, si Father Mark Joseph Hormigoso, at siya ho ay Procurator at Dean ng St. Joseph Seminary. Pabati natin sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Magandang umaga po sa inyo. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Pero unang-una, nais ko na pong direktahang maitanong, ano, dahil ito ho ay last year, tinutukan din ho ng marami sa ating mga taga-subaybay. Maaari niyo ho bang ibahagi itong nalalapit ho na Grand Marian Procession, especially para ho dun sa mga devotee ng Nuestra Señora de la Candelaria de Jaro, lalo't ngayon pa lang inuulan na ho kami ng mga mensahe hinggil ho dito sa nalalapit na aktibidad. Go ahead po.
Yung siguro po yung ngayon po, we're so happy kasi po we are invited also to share and even to Marian procession. So may tatlo po kaming parang objectives po na sumali po kami this year. Una is to promote also the devotion to the Nuestra Señora de la Candelaria. Secondly po, yung awareness din ng mga unique na expression of our devotion to the Nuestra Señora de la Candelaria. And thirdly po siguro is it is also our affirmation na yung bunga siguro po ng yung aming debosyon sa mahal na Candelaria ay nagbibigay din sa amin ng inspiration. And we wanted also to share it to others, no? Especially the Filipino. But kasi sa amin po personally, may impact po talaga yung devotion namin. It is not only because of what we have learned, but what we have lived. Yun po sa pag-join namin ng Marian Procession.
I see, no? Okay, sa iba't ibang lugar, merong mga tampok ho na mga kahalintulad po na kanila ding ipinoprosesyon. Can you share also yung mga interesting facts about Nuestra Señora de la Candelaria de Jaro, lalo't dito sa Metro Manila, nagugulat sila. May mga iba't ibang imahe galing sa mga lalawigan. And kabilang ho dito yung Nuestra Señora de la Candelaria de Jaro at pati na yung iba pa galing pa dun sa parte ng some other areas in Visayas and Mindanao. Can you share a little something about dito sa mga facts about Nuestra Señora de la Candelaria de Jaro?
Yung devotion po ng Nuestra Señora de la Candelaria po, it is only a Marian image po na sa Pilipinas na crown po ng Santo Papa po, na santo na ngayon, na si Saint John Paul II po. It was 1981 na kinoronahan po siya ng Santo Papa during the papal visit. Then in our own experience po, yung devotion sa Nuestra Señora de la Candelaria ay ginawa po namin itong inspirasyon. Especially po parang local po talaga yung experience kasi nakita yung Virgen Maria sa ilog po ng Iloilo. So marami pong istorya at saka po meron din pong mga maraming kwento na it really inspire us, no? Especially on our daily life experience na naging part po talaga siya ng buhay namin, especially during the war, during the natural calamities, and of course po yung sa buong Western Visayas, siya po yung patroness namin. Then associated po kasi yung Our Lady of Candelaria sa perdon, yung kandila po. Kasi yung kandila po nagsisimbolo kay Kristo, He is the light of our life. At saka po yung impact po ng light. Parang sa amin, Mary is really a bearer of light and a bearer of hope for us. Na in times of calamities, in times of frustrations, or kahit po kaunting problema sa bahay, no, in a very real experience, para ma-associate namin that every time that we light the candle of Candelaria, we feel like that we are safe, we are secure, and most importantly, our faith is being nurtured by that sense of our expression. Parang mas na, lumalapit po kami kay Jesus when we ask the intercession of the Blessed Virgin Mary ng Candelaria. So, another thing po siguro na unique expression is yung lahat po ng taga Western Visayas, every February 2 po parang it is already a tradition for us to gather, no, in the Jaro Cathedral. Beginning po ng yung misa sa dawn hanggang po sa gabi, no? Marami pong liturgical activities po na pino-foster din po yung devotion. And at the same time po, in my own personal way po, yung impact niya sa akin, ito po yung nagbigay din sa akin ng inspiration na maging pari ako. There are so many things that I could really associate my life as a priest now, and even as a seminarian in my struggles, na si Mama Mary talaga, Our Lady of Candelaria, yung nagbigay po ng strength, and even he leads me, she leads me to the right path, especially in choosing the vocation to the priesthood po. Yun po.
I see, ano? Okay, so ang akin pong katandem dito si Bombo Victor Llantino. Meron din pong katanungan, Father Mark. Bombo Vic.
Good morning po, Father Mark. On my part naman, I just want to ask po kung ano ang masasabi ninyo dito nga sa partisipasyon, itong mga nagmumula pa sa mga malalayong lugar, kagaya na lamang ho nitong Nuestra Señora de la Candelaria de Jaro na, well, kasali rin para sa aktibidad na ito, Father.
This is actually the third attempt po na personal na sasama ako. And this is my first time na nag-oo ako sa mga kasama ko na mga lay organization po, especially po na mga Marian movements. Para sa amin kasi, for example, for me, this is our tribute to Our Lady of Candelaria. Parang it's more like it's a drive of faith, fueled by our experience sa aming devotion. And parang it's a celebration also of the fruitfulness of our faith sa ganitong klase na pagsasama sa selebrasyon na ito. Beyond pagpakilala, siguro mas nakikita din namin po yung parang it is a shared faith sa lahat po na Marian devotees. And most importantly, this is our one way also of standing firm in our faith that really Mother Mary, Our Lady of Candelaria, is really an example of our faith. No, especially po maraming nangyayari ngayon internationally and locally sa ating pong bansa. And I think one thing po na nag-inspire sa amin is every time that we ask for the intercession of Mama Mary, is really a meaningful experience. And isa din po siguro parang para sa amin that we bring Mary in Manila so that also the parang hindi lang magiging exclusive po yung devotion sa mga Ilonggo. Pero magiging po para po sa amin, it's one thing also that as we affirm our gifts, the fruitfulness of our devotion, it's nice also to share the devotions that we have practiced and that we have lived for so long time. Yan po.
Father, matanong ko lamang din, paano po itong magiging Grand Marian Procession as a public expression of faith and hope in the Blessed Virgin Mary? Well, it serves as a model for a gentle communication that reflects the theme of ito nga po si Pope Francis na 2025 World Communications Day, particularly, Father, in addressing the need to disarm communication and promote dialogue.
Siguro one thing lang po yung theme po for the world communication is about the gentleness, no, of the communication. Mary is really a model of gentleness, humility, meekness.
Na sa simpleng bagay kay Mama Mary, parang hindi kailangan palaging we always shout eh. Parang gusto natin palagi malakas yung boses natin. It's as if kung malakas yung boses natin, nasa tama tayo. Pero kahit po simpleng bagay, sa ordinaryong sirkumstansya, sa kahit po in a gentleness of our words, but when we are grounded in truth and faith, and of course in morality, we will actually, no, magiging instrumento, especially po sa mga tao po na hindi na nakakilala sa Kanya, and sa mga tao po na talagang pinili yung buhay nila, yung ibang bagay kaysa po sa pagpili ng Diyos po. So sana po siguro ito yung Marian Procession. It's a silent march for us, not only promoting our devotion to the Mama Mary, but actually following the example of Mama Mary, that this journey start from Jesus Christ and it will end also to Jesus Christ. Sabi po nga natin, no, ad Jesum per Mariam, to Jesus through Mary, na kapag malapit po yung puso natin at yung buhay natin kay Mama Mary, mas napapapalapit din po tayo sa kanyang anak na si Jesus po. And we know that when we have God, when we have Jesus in our life, kahit ano pa po yung problema, kahit ano pa po yung mga sirkumstansya sa buhay or sitwasyon na mahirap, para sa atin po, kaya natin. Dahil ang Diyos talaga ang nagbibigay ng lakas ng loob, of course, ng pag-asa, at saka po yung assurance na He will always stay with us.
I see, no? Okay, in light of yung current situation po, I mean, yung global tensions, yung mga conflicts, eh siguro isama na rin po natin yung mga banggaan, bangayan dito ho sa ating bansa, lalo na sa mga opisyal at iba pa. Ano? How can the Marian devotion exemplified yun hong Grand Marian Procession inspire communities to embody yung pag-communicate at pagkakaroon ho ng kumbaga maiwasan yung mga aggression at sa halip eh, yung unity at saka yung peace ang umiral, Father?
Well, wherever we look, no, wherever we go, in out of our life, there is always war and conflicts. Pero alam naman natin na Mawawala po ito lahat kapag yung buhay po natin ay sa kamay ng Diyos. Siguro po yung isang learning po natin ngayon na parang di na natin makikita kung minsan kung saan patutungo to, yung especially po yung war in everywhere. Siguro po kailangan po talaga natin bumalik sa pagdasal. Sa pagdadasal po, very important po yun. Kasi po sinasabi natin, no, in our learning sa tinuturo ng simbahan, that when we talk about prayer, when we talk about liturgy, when we talk about devotion, it is encounter of God. Kailangan po talaga kasi na yung kahit negative po na experience, kahit po yung crucial experience natin sa buhay, kapag nakikita po natin yung pananampalataya, yung part of it, makikita natin, no, ito po yung binigay ng Diyos na experience para sa atin in order for us also to grow and to learn. And when we pray over it, para masasabi natin, we can always change the disposition of the negativity into a more positive experience and encounter of our God. Siguro kung minsan po kasi gusto natin madali ang lahat, instant po lang lahat. Kung minsan po yung miscommunication nangyayari kasi gusto natin may solusyon agad, gusto natin may sagot sa lahat ng tanong. Pero kung minsan kasi kailangan naman natin na ilagay natin yung pananampalataya natin. Ilagay natin yung sarili natin that we have to consider also that in all things God is in control and He is taking initiative in everything. Nagre-response lang po tayo kung ano po yung binibigay ng Diyos sa atin. So, sa mga gusto na dumalo at mag-attend ng Grand Marian Procession, this is an expression of our faith, no? Dalhin niyo, magdala po kayo ng kandila, magdala po kayo ng rosarito ninyo. Dalhin niyo po yung sarili ninyo. This is actually a overwhelming experience of God's grace that we will be sharing each other as a people of God, as a Catholic and as a Christian.
Okay, with that, maraming salamat po, Father. At siguro patuloy kami makiki-update po sa inyo, pati na sa iba pang mga organizer nitong aktibidad po na ito sa 43rd Intramuros Grand Marian Procession. At lalo na't marami pala yung kabahagi po rito galing sa iba't ibang mga lugar. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Father Mark Joseph Hormigoso. Siya ho ay Procurator at Dean ng St. Joseph Seminary. At yan ho yung kanyang mga pagbabahagi ukol po dito sa malaking aktibidad po na ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation.